Ayan, magkakaroon ako ng maiksing tutorial kung paano tayo makakagawa ng account sa eTravel. Sa mga first time na uuwi ng Pilipinas na nandito sa Saudi, lalo na dito sa Jeddah papuntang Pilipinas, magkakaroon ako ng konting uh, ng maiksing tutorial kung paano tayo makapagawa ng eTravel. Ayan, nandito tayo ngayon sa website ng eTravel. Uh, ang website ng eTravel ito, uh, e travel dot gov dot p h, tapos i-click natin itong uh, sign in. Tapos, nandito tayo ngayon sa uh, website na mag-click tayo dito sa create an account. Itong create an account na itong ating i-click. Ayan. I-click natin itong uh, create an account. Pagkatapos, uh, maglalagay tayo ng email. Sa email, ang kailangan natin guys ay yung active email. Yung na-open natin na email, yung lalagay tayo dyan. Ayan, lagay lang. Kung sa desktop kayo gagawa, mag-open na kayo ng uh, other tab para ilagay na dun yung, uh, i-sign in na dun yung email para pag nag-send ng O T P, de, uh, mabilis natin makukuha yung O T P. Ayan, nakapaglagay na tayo ng uh, email. Tapos continue. Ayan, doon sa email nating inopen, yung ating in-register, magbibigay doon ng O T P. Yung O T P na yun, ating ilalagay dito sa website ng eTravel. Ayan, nandito tayo ngayon sa ating email. I-check natin yung email kung may pumasok na uh, O T P. I-refresh lang natin itong ating email kasi nga kanina pa naka-open. Ayan, dumating na yung ating uh, O T P na inaantay. Ika-copy lang natin itong ating uh, O T P na to. Itong uh, six digit na, uh, six digit na to, ating ika-copy lang yan. Tapos ating ipipaste dito sa eTravel uh, website. Ayan, tapos continue lang natin. And then pagkatapos nyan, magki-create tayo ng ating password. Dito sa create password na to, kailangan na twelve, uh, twelve characters. Ayan. twelve, twelve characters. Tapos kailangan ng may uh, uppercase at saka isang uh, lowercase. And then pagkatapos meron din dapat dito na isang symbol at saka isang number sa pag-create ng account. Uh, sa pag-create ng password pala. Ayan, magki-create lang tayo ng password na twelve uh, characters. Ayan, ilagay lang natin ng password. Siyempre, iisip tayo ng uh, madaling password na yung madaling matandaan lang para hindi tayo malito o hindi, na, hindi natin makalimutan yung password. Basta twelve characters lang ating ilalagay at saka isang lowercase, isang uh, uh, isang uppercase pala o kaya isang uh, lowercase. And then pagkatapos twelve, uh, isang symbol at saka isang number. Ayan. Ilagay, retype lang natin ating password. Tapos, continue ulit. And then pagkatapos ay na, meron na tayong uh, account. Mag, maglalagay na tayo ng ating personal information. Dito sa personal information, maglalagay tayo ng picture kasi nga hinahanap ang picture. Kailangan natin ilagay yung ating uh, recent uh, picture para hindi naman malito kung sakasakali na nagbago bigla ang itsura. Ang ilalagay natin dyan guys ay yung ating uh, recent uh, picture o I D. Ayan. Hahanap lang tayo ng picture dyan na maayos-ayos. And then pagkatapos, naka-highlight na rito yung ating uh, Philippine passport holder. Tapos, meron pa tayo dito na Ayan, yung Philippine passport holder. Tapos yung ating name. Mag- Mag-add lang tayo ng ating uh, name. Add name. Siyempre, ang ilalagay nating name, siyempre yung hindi natin, hindi natin tunay na pangalan kasi nga baka pag gamitin ko yung aking tunay na pangalan, magkaroon tayo ng problema doon sa ating isang account. Kaya ang ilalagay ko muna bilang halimbawa, maglalagay tayo ng ating uh, nickname muna dito sa first name at saka dito sa ating uh, middle, middle name, maglalagay rin tayo at saka dito sa ating last name. Kung meron kayong uh, junior o, o senior, doon sa suffix ninyo ilalagay sa suffix. Optional din naman yan. Kung wala naman, dito lang tayo sa ating last name. And then pagkatapos sa sex, uh, dalawa lang naman ang pagpipilian, male or female. Tapos yung ating birth date, maglalagay din tayo dyan ating birth date. Ayan, syempre January, January one, twenty, uh, January one, nineteen eighty-seven ang ating lalagay na halimbawa sa ating birth date. Kasi hindi tayo pwedeng maglagay dito ng uh, mag-iwan ng blanco. Kailangan natin lagyan lahat ng uh, details yan. Kaya lahat ay ating lalagyan. Ayan, sa, sa birthday natin, meron na. Tapos sa mobile number, maglalagay din tayo ng ating mobile number dito. Siyempre sa Pilipinas ang ating ilalagay. And then pagkatapos dito sa ating citizenship, uh, Filipino, country of uh, birth, Filipino siyempre. Sa passport uh, number, siyempre ang ilalagay natin ay ating passport number. Maglalagay muna tayo ng ating passport number dito sa lagayan na to, dito sa passport number na to. Siyempre, saglit lang, medyo hanapin ko lang ang aking number, nakalimutan ko lang. Yan, lalagay natin ating passport number dito. Sa passport number, ang kailangan, ang ating passport number ay ilang digit ba yun? Ang passport number natin ay uh, two, four, six, nine. nine digits ang ating ilalagay dyan. Pagkatapos, dito sa ating uh, passport uh, holding authority, syempre Philippines. Tapos yung ating, kung kailan i-issue yung ating passport, ilalagay natin dyan. Kung kailan in-issue ang ating passport. Syempre December. Ayan. O, gawin natin November para medyo iba-iba naman. Basta ang ilalagay lang dyan sa inyong passport kung kailan in-issue. Excuse. Tapos dito sa occupation, syempre kung O F W, ay lalagay natin domestic helper or kaya laborer or worker. Ako sa case ko bilang uh, factory worker, ang ilalagay ko rito ay uh, worker or uh, laborer. Ayan. Pagkatapos magne-next lang tayo. And then dito naman sa permanent country of residence, syempre ang ating ilalagay dyan ay Philippines. Philippines. Sa permanent country of residence, Philippines. And then pagkatapos yung address natin sa Pilipinas. Yung ating province, syempre ang province ko ay uh, Marinduque. Ang ilalagay ko dyan ay Marinduque.
Ayan, tapos dito sa city, yung aking city sa Marinduque, ang Torrijos, pagkatapos sa barangay. Ayan, tapos yung uh, house number, kailangan may alam kailangan alam niyo yung inyong house number sa Pilipinas kasi syempre hinahanap pa rin dito. House number at saka yung isa pang address. Ayan. Tapos magne-next lang tayo. Kiklik lang natin yung next. And then pagkatapos nandito na ulit tayo sa personal information, ating i-review lang yung ating uh, first uh, personal information kung tama ba. Kung mayroong mga mali, ating may edit pa. Kung wala naman, kung tama naman sa palagay ninyo, mag-submit lang natin.